Yun, good morning mga kapagaw and happy new year. Ayan, time check, alas 9 na mga kapagaw at ako'y kagigising lang. Ayan, at tignan natin itong mga manok natin kung pumisa na mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan. Itong mga manok natin, ayan oh, mukhang magkakaitlog na naman. Ayan. So, tignan natin itong manok natin kung pumisa na. Oops. Ay, ayun. So, hindi pa pumipisa mga kapagaw. Tapos dito, ayan, ang dami oh. Daming itlog. Yun, kaya siguro yung may-ari. Ayan. Tapos dito naman, yung mga sisiw natin. Ayan, so pinagkulungan ko muna ng sisiw itong kulungan natin mga kapagaw. Ayan, oh. Mga native. Ayan, tapos meron din dito kalapati. Ayan, oh. Ayan. So pinagkulungan ko muna dito ng kalapati. Ayan. Ayan, malaki oh. Ayan. Tapos yung isa, nandito, yung mahina noon mga kapagaw, ayan oh. Andyan na. Tapos meron pa dito. Tignan natin kung may anak na dito. Ayun, wala pa. Ang dami. Ayan, so marami na tayong sisiw. Ayan. Tapos dito. Ayan. Mga sisiw ni Kuya. Yan. Kay Kuya lang yan mga kapagaw. Pero ako yung may-ari ng mga sisiw tapos yung mga itlog. Ako na may-ari yun mga kapagaw. Tapos meron pa dun sa taas. Nangingitlog. Ayan. Tapos si Bronson. Ayan o. Ang ingay. Tapos dito naman may sisiw pa ako dito. Tatlo. Tatlong sisiw. Ayan o. So ito mga kapagaw, Texas yan. Texas. Ayan. Sana mapalaki ko yan mga kapagaw. Texas yan. Tapos dito naman yung serama natin. May itlog na na dalawa. Ayan o. Dalawa yung itlog niya. Tapos dito naman, yung mga maliliit natin na zebra finches, ayan o, gumagawa silang nest o. Gumagawa sila ng nest. Ayan, ang ganda o. Oh, diba? Tapos dito wala pa. Ayan o. Pero ang ganda na yung ginawa nilang nest nila. Ayan. Tapos dito naman, ayan o. So dalawa na yung itlog niya. Ayan o. Diba? Dalawa na. Tapos yung mga inakay natin mga kapagaw, eh andito na. Ay, shit! Naku! Anong nangyari? Namatay.
Naku. Namatay si Gold, mga kapagaw. Ayun oh, si Gold. Kapatid ni... Asan na yun? Yung isa. Kapatid ni Black. Ayun oh. Kapatid ni Black, mga kapagaw, namatay. Sayang. So wala nang partner tong isa natin. Asan na? So wala nang partner, mga kapagaw. Ngayon oh, namatay na. Grabe. Tapos, yan mga kapagaw, may dalawa tayong inakay na ringneck dove. Eh, kabibili ko lang nung nakaraan, mga kapagaw. Ayan oh. Para may babae na tayo na ringneck dove. Kasi dalawa yung ringneck dove natin dito. Ayan yung isa. Tapos ito yung isa. So dalawang lalaki yan, mga kapagaw. Ayan oh. Tapos eto, problema natin. Naku po. Namatay na yung isa. Ayan oh. So wala nang kasama si Black. Ayan no. Bakit kaya namatay? Shit. Ayan oh. Ay, si Blue pala yung kapatid niya. Ayan oh, si Blue. Oh. Ako. Kawawa naman, wala nang partner si Blue. Ayan oh. Kasi yung mga inakay kasi <coughs> excuse me mga kapagaw. So yung mga inakay kasi mga kapagaw, ang ginawa ko, lahat ng mga naiproproduce ko, eh nilalagay ko na dito sa isang kulungan. Dito. Tapos ang problema, ba't namatay siya dito? Eh wala namang gaano silang, ayan no. So bakit? Ano nangyari? Grabe, yan no. Yan yung mga kasama niya. Pero di ko alam kung bakit siya namatay. Ang dami pa namang pagkain, no. Yung problema natin na naman dito. Tapos ito, ayan, no. Itlog na, patingin nga yung itlog mo pare. Yan ang amo ng aking mga alaga, oh. Kahit hawak-hawakan mo sila. Oh, oh. Oh. May dalawa siyang itlog. Ayun, oh. Ang tapang, oh. Ang tapang. Ay, wala nang partner si Blue. Pero okay lang kasi may itlog na naman sila ng dalawa. Ayun oh, dalawa yung itlog niya. Tapos ayan oh. Ay, kawawa naman.
Grabe. Ayun oh, nakalipad yung isa oh. Eh, lumipad na itong isang inakay natin oh. Ayun oh. Ito na siguro yung pina-adapt natin. Ayun oh. Yung inakay. Ayun. Oo. Oh, di ba? So andito yung nanay. So tingnan natin. Pati nga. Ayan oh. Ang oy. Oh. So ito yung anak nila oh. Na isa, oh. Diba? Ang amo. Pero yung isa nakalipad na mga kapagaw. <laughs> Andito. Ayan oh. Oh. Ayun oh. Ayun oh. Uy, baka makawala ka dyan, boy. Dito ka lang, huli kita. Ayan. So dito ka lang. Ayan, dyan ka lang, boy. Ayun oh. Ang kulit ah. Ayan, baka makakawala sila dito. Kasi na <laughs> naputol oh. Ayan, so hayaan lang natin yan. Ang kulit ni Bronson, oh. Oh. Ayan. Nako po. Ayan, so kunin na natin tong singsing niya, mga kapagaw. Ayan, oh. Kawawa naman. Kunin ko lang tong singsing niya.
Ayan mga kapagaw. Ayan o, yung isa natin na spotted dove, ayun o. So wala nang kasama mga kapagaw. So tatatlo na naman yung spotted dove natin. Namatay yung isa. Di ko alam kung bakit mga kapagaw. Ayan o. Siguro nung kahapon mga kapagaw, nung nakaraan. Kasi ang daming mga namatay na ibon dahil sa fireworks mga kapagaw. Ayan. Siguro yun yung dahilan kaya namatay yung isa natin na alaga mga kapagaw. Kasi dito sa daan mga kapagaw, dito sa kalsada namin, eh, may mga namatay na ibon. Yun siguro yung dahilan kaya nagkakamatay yung mga ibon dahil sa fireworks mga kapagaw. Ayun, no. Buti na lang, eh, makulimlim itong kulungan natin, itong aviary natin. Meron silang pinagtataguan, kaya hindi sila gaanong natakot sa fireworks mga kapagaw. Ayun, no. So kawawa yung isa natin na alaga. Sayang. Wala na. Ayun, no. So nag-iisa na siya. Ayun, no. Sayang. So, yun. So, yun lang mga kapagaw. Ayan. Yun, in-update ko lang yung mga nagkakaitlog sa atin. Ayan. So, sana suportahan nyo palagi itong YT ko mga kapagaw. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga kapagaw. At paki-subscribe na rin sa akin mga kapagaw. Ayan. So, yun. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kapagaw.